Kulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Yun, nandito po tayo ngayon sa Cesario's Garden Restaurant. Yun. Ah, Mangaldan po to, no?
Hello po, mga kabeli.
Magal Mangaldan.
Opo, Mangaldan.
Ah, yan. Before po kami nang punta ng ano, San Fabian, ayan, magla-lunch muna po.
Yeah.
Yan, shout out po kay Ma'am Lita and Sir Pete. Yan, thank you po.
Thank you, thank you po, Ma'am Lita. Hello po, Sir Tip.
Galing po kami dun sa event sa Malasiqui. Yan.
Yeah, thank you, thank you po.
Ngayon magla-lunch po muna ang team. So, ah, may, may sounds lang po ang dami. Ganda po ng lugar nila. Cesario's Garden Restaurant. Kuya Didong. Ako meron pa.
Darius Garden Resort.
Ang lugar. Hi! <laughs> Malaki po ang lugar. Kakain muna po kami. Kaya lang, hindi ako makapag-vlog doon. Malaki ang sounds. Yun. Kaya ano. Pa doon tayo sa kubo. Si Kuya Didong. Meron po nagbe-birthday. Pwede naman po. Ito po kami sa kubo. Para iwas dun. Alfresco one o Alfresco two. Dito na lang siguro malaki, no?
Ah, maba. Ayan, tahimik na.
Sig Oo.
Yung malaki. Ay, ito, mama.
Si Kuya Didong. Ayun na, ano pa ba? Yan. Dito po tayo. Ang ganda po ng lugar nila. Laki, oh. Oh, mag-order tayo.
Thank you po. Play.
Cesario's.
George, okay?
Okay, mga kabeli.
George.
Mga kaigan.
George. Ganda ng pangalan niya, George. Oh, eh.
Shout out George.
George! Menu, ito po yung menu, George.
<laughs> Tsaka si, uh, ano, ah, uh,
Sir George.
George.
ano nga yung sabi kanina?
Ano kasi ta? Ano kanina? Ano kasi nag-yung Des
Destin, Destin,
Destiny.
Destiny Rose.
Destiny Rose!
Destiny Rose, shout out.
New name.
Iyan po ang pangalan pala niya.
Bagong pangalan.
Alam ito po rin ba yun, Dam?
Kevin. Shout out kay Foreman.
<laughs>
Pare.
<laughs>
Ayan, ayan, order tayo. Ayun, may mga
George O. Talata.
<laughs>
Ano?
Kaya ganyan niya mo.
Ano?
Talata.
Ay, Destiny Rose, isang bagsak muna dyan.
Talata.
Yung pangalan mo.
Destiny Rose. Oo, oo, oo.
<laughs> Ay, salamin lang po ah.
Oo.
Pili lang po kami sir.
<laughs>
Ilan mo sa inyo, ma'am? Yung all chicken saka all pork, wala po.
Full chicken tsaka
All pork.
Wala daw.
all pork wala. Oh, wala tayong chicken tsaka all pork.
Chicken all Sige, kahit ano dito. Pwede na.
Wala ring pork.
Meron na daw po.
Ah, meron na raw.
<laughs>
Ano po yung wala?
Ikaw na.
Chicken, all chicken.
Manok na lang po.
<laughs>
Joke lang. <laughs>
Ano, ano tayo? Mag-group tayo. Ayun, oh, group sila, oh.
Opo.
Sa group na to.
Yan, dito, ganyan na lang.
No? Ito, oh, po yun, oh.
Ganyan na lang.
Meron silang bar- family bundle, tapos barkada package.
Mm.
Ang dain na mahal. Marami na yung ten to twelve. seven. Tapos ito yung ano nila. Okay.
Ano ba dito?
Oh.
Ay, may libreng baso tsaka. <laughs>
Ano, pili kayo kung Popsy, ayun ang Popsy o Mamsi?
Eh, ikaw, ano gusto mo?
Popsy, Mamsi.
Ha? Popsy na. <laughs>
<laughs> Popsy.
Popsy!
Gusto niyan, sigurado. Rice game po yung nasa chicharon bulaklak. Uy, favorite ko. Pero ito in Sarabasa. Sab, ano yun?
Sarabasa po. Ah, parang ano po siya, dinakdakan po siya pero walang mayonnaise.
Ano po yun? Ah. Mm.
Dinakdakan siya pero walang mayonnaise.
Tapos, pansit, lechon, ensalada, banana wrap, eight drinks. Tapos, yung type, Mamsi naman, rice, daing bangus, garlic, butter shrimp, crispy hipon, barbecue, pansit, lechon, alimasag, ensalada, banana wrap, eight drinks. Ano order?
Eh po, tita, ikaw na mag-ano, para isang ano na lang.
Hindi.
Okay, sa naman.
Si, ano na lang.
O si Mamsi.
Sige po, ako na po yung ano niya.
Ay, si Mamsi, si ano.
Kung ano po yun, kahit ano.
Si, si Kuya Didong na lang. Kuya Didong, mamili ka Popsy o Mamsi?
Popsy?
<laughs> Popsy siya, Popsy.
Mm.
Liempo. Meron na yun lahat. Kompleto yun.
Opo, ma'am. Pero lang po yung sa chicken, ma'am. Wala naman pong ano yung chicken.
Isang Popsy na lang. Tapos, may sabaw. O yun. Para may sinimang.
Ah, additional na lang po kayo ng sabaw ba?
Oo nga. Ayun, dali order tayo na may sabaw.
Bali, paksi po yung ano yun, ma'am.
Ah, Popsy. Kasi sabaw na lang. Ano?
Sige.
Yung drinks niyo po, ma'am, sa paksi.
Drinks? Meron din kasamang drinks yun.
Yes.
Oo. Ano ba?
May isang drinks po.
Magic water.
May isang drinks po na ano, kasama po. Doon po sa paksi.
Ah.
Popsy.
Ay, Popsy.
Popsy. Asan yung drinks?
Dali, meron na Popsy.
Ah, dyan sa kabila po.
Ayun yung anong drinks doon.
May ano po, lemonade iced tea, saka may mga soda naman po kami, ma'am. Coke one point five po na
one point six.
Kasama na yun doon sa Ay, mamili na kayo ng drinks.
one point five yun. Klase din.
Uy, sa sabaw, anong gusto niyong sabaw po?
Klase din. Sabaw.
Oo.
Lauya ni Mamang. Ano yun? Sinigang na malaga. Seafood sinigang, sinigang na pork sinigang, seafood pesa, fisherman.
Yung drinks, ano, isa-isa yun sa amin.
Mga ano na, hindi, isa lang, isa lang po ma'am yung,
Or isang free lang na isa. Or
Oh,
oh, one point
yung,
free lang na isa.
five po siya ma'am.
kasi isa one point five isa, ganun. Yung ice sa picture niyo.
Opo.
Mm-hmm.
Love ikaw, anong pre mo?
Ha?
Soft drinks.
Bali yung rice namin nila yun, bali.
Hmm, siguro.
Ah, bali, ano na po yun ma'am?
<laughs>
Apat yun.
Ay, hindi po ma'am.
Naka,
Ah, naka, ah, okay.
Talagang ano na po siya.
sige pa, tas pa-add na lang ng, marami kaya siya.
Po yung ano po niya.
Oo nga, ah, nakaganyan.
Sample niya po yung ano po.
Siguro pa, tas pa-add pa ng dalawang rice nila.
Ah, rice platter yung ano ma'am.
Baka ay, may rice platter din na.
May platter din. Ito po yung rice, yung mga rice po namin. Bali yung sa drinks na po ma'am, ano pong drink po
Yan ang drinks na.
Kayo na mamili.
Yan ang drinks.
Ikaw.
Ate, Coke, one point five.
Eh ba, ah, eh, may Coke pa na nandiyan.
Oh, ali, yan na puri. Iced tea. Kaya mo na yung
May Coke.
Yung plain platter na
pineapple juice.
Ah,
lang, isa pa.
Pineapple juice.
luya, may ano naman po Sprite.
Pwede rin, pineapple juice.
Pineapple juice na.
Plain
Pineapple juice.
Ikaw bisa pineapple juice.
plain na platter.
Plain rice po.
Sinabi na ninyo. <laughs> Di ako cholesterol.
<laughs>
Uy, sigang, kayo
Nasa gid.
Pane Coke kasi ininom tani eh.
mamili na sabaw ko, ikaw.
Pineapple juice.
Anong gusto mong sabaw dyan?
Na, kanama.
Ano? Kaya na mo.
Ikaw na lang daw. Ayaw nila ng Sabi niya, ikaw na lang daw.
Ano? <laughs>
<laughs> Ayaw nila ng drinks, ikaw na lang daw.
Joke.
<laughs>
Ay, sinigang na bangus na lang kita.
Ah, sige.
Para may...
Oh.
Tsaka isang sinigang na
Para may sabaw.
talaga na tuloy
Ah, sige.
Pwede dito.
yung sinigang na bangus.
Yun daw, yun daw.
Ah, talagang gusto gusto
Yun daw, yun.
Yun, yun.
yung bangus eh.
Oh. Talaga gusto niya nila yun, yung sinigang.
Kanina pang gusto kumain. Sinigang.
Oo.
<laughs>
<laughs> Meron ba nun? Sinigang sa bayabas.
Bayabas.
Pala dito kan kitang
Chito Miranda.
Ah, totoo ka.
George, isang bagsak, George.
Ano pa totoo?
<laughs>
Totoo.
Shout out pala kay boss.
Lord yun.
Nandito na po kami.
Nasa Mexico, Pampanga.
Sabi, malapit na kami.
Boss, malapit.
Sa San Fabian.
<laughs>
Malapit na kami sa, ano, sa Pabian.
Mag-enjoy ka kama. Dahil kami nag-enjoy.
Waiting kami, waiting.
<laughs> Ingat ka po palagi.
Ingat ka palagi, boss.
Thank you, kuya.
Ba? Ingat ka pala. <laughs>
Eh, pumapag-i.
Yam! Nainla bata?
Ha?
Hindi naman.
Okay na yun?
Okay na.
Okay na, parang napilitan lang ah.
<laughs> Okay, okay na yun. Hindi ba iwan ka na dito?
Ha?
Maiwan ka na dyan.
Maiwan ka.
Ay, li!
<laughs> Palaw yan.
Takot yan.
Taga mga dan ka na. Pangasinan.
Kaya hari ka ba?
Yung ice cream yung order mo.
Balikan ko niya pag kay kapag di ko
Ano daw po?
Ay,
download to.
Pineapple.
<laughs>
Dami na. Ito na yung order naming Papsi.
Yan, Papsi.
Papsi.
Mga kapapsi, ito po yung ating kain.
Kakain na po kami. <laughs> Makaka-lunch na.
Ate pasit.
Gutom na po eh.
Kompleto yan.
Oo. May pansit pala, no?
May salad. Mm.
Ensalada. Hmm. Papsi!
Papsi.
<laughs> Siya si Papsi.
Ayan po yung Papsi.
Yun, siya si Papsi. Kakain na tayo. Sinigang sa bangus.
Walang pesong bulig.
Lord, maraming salamat po sa biyayang binibigay niyo po sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa lahat.
Amen.
Yan, gabayan niyo po kami sa aming biyahe. Amen.
Kain na tayo mga kabeli.
Kain po.
Po.
Yan, pwede na ako dito.
Kain po tayo.
Kain ko.
Yan, tabi ko.
Kain po mga kabeli.
Kain kuya, sabayan mo na.
Kain po.
Hindi, kukuha ko ng kutsara. Ay, kutsara ng kanin.
Mm.
Kasi doon sila. Kanin.
Saan pa kayo?
Di, sisig. Kapalit ko ng chicken.
Oo, yun nga. Yun yung kapalit nga. Wala pa dito.
Mm.
Thank you, kuya.
Yung chicken.
Walang ano man.
Sisig nyo. Sisig ka rin kaya?
Ulam.
Ay, pork.
Sisig.
Kain ko.
Sisig. Ito, ito, ito.
Para sa sabaw.
Hmm?
Ay naman ko.
Sisig ni Adam.
<laughs> Favorite ni Adam, sisig.
Ito yung sabaw ko.
Laman, ay kayo.
Sige, kunin mo. Kung ito yung lara.
Laman. Ay, laman na. That's it.
Hmm.
Ay, ito, oh, sabaw.
Oy, laro, patagri. Parang kutsara.
Ay, ito.
Mami mas lang.
Kain tayo ng yung talong.
Balasenas.
Penas. In Kapampangan.
Hmm, ang ganda na yan.
Kain tayo mga kabelly.
Kamatis, kamatis.
Yung bago.
Ito po ang
Yes, yes, yes.
Sabi mo.
Kain po.
Kain, kain.
Ah, nabiglay mo rin.
Kanin po.
Kanin pa, maraming kanin. Eh, ino, ino, <laughs> yun merong.
Daming kanin, eh.
Mm-mm. Yun niyo yung pansit, pampahaba ng buhay.
Hindi, meron pa yung take yan.
Hmm.
<laughs>
Oh, may di na yan. <laughs>
So yan, tapos na po kami mag-lunch. Busog na.
Sige na mga kabelly.
<laughs> Nai naiwan po yung pansit. Tsaka yung ano, take out na lang po namin. Kanin, ang dami po eh. Nag-order pa po ako ng isang platter ng rice. Pero, busog. Busog.
Thank you.
Thank you so much.
Yun, may pa-lunch. Ay, may pa ano po kami. May pa break. Ano to? Merienda pa kami pansit. Yan. Sarap po dito.
Sige na.
Thank you.
Bigla na.
Lang ko yung galing nila may
Tinutulungan niya po yung ano, yung mga waiter. Po kami mag-lunch. Okay na po. Biyahe na po ulit kami. Yun. May pa-take out pa po kami. Pansit. Ay, may, may, may gustong i-take out to si ano eh. Si Destiny. Ang dami niya ng pangalan eh. <laughs> Ayan si Kuya.
Ma'am, yung banana ramon ko.
Oo. Sige.
Okay lang.
Waiting namin. <laughs> Banana Ram. Kain na po kami. Bali, matagal na po pala tong restaurant na to. Since twenty eighteen pa. Yun. Masarap po yung food nila dito. Yan. Tsaka napakaganda ng ambience. Napaka, ano, maluwag, tsaka maaliwalas. Yun. Ayun, dalawa o niyagawa. <laughs> Biyahe na tayo, biyahe. De, iniintay lang yung ano, yung natitirang ano, banana ram.
Hindi ka na kami.
<laughs> Sticker talaga eh. Bigyan nilagay oh. Hindi tayo nagpaalam. Ang dami po dito, may family pang event. Yun. Punta po kayo dito. Sa ano to, bandang Mangaldan, Pangasinan. Si, ayun ang Cesarios Garden Restaurant.